Sa bawat araw na bumubukas ang ating mga mata, atin pa kayang masisilayan ang kasalukuyan? O patuloy pa rin ba tayong hinahabol ng kahapon? Sa bawat paghinga at galaw ng ating katawan, anong mga alaala kaya ang muling matatandaan? At sa bawat hakbang natin patungo sa hinaharap, paano natin matitiyak na ang kinabukasan ay muli pang mahaharap? Paano natin malalaman kung ang bukas ay darating pa o kung tayo ay uusad pa ba? Ikaw, patapos ka na ba? O may tatapusin pa?
Nga pala si Rogelio Calaya, nakatira sa 315 A. Inocencio, Tondo, Manila. Tagal na ako dito naninirahan. 1949 pa lang simula nang pinanganak ako, dito na ako sa Tondo. Ang sabi nga nila sa amin, pag ano ka mag-asawa ka, kasi sino gagabay sa iyo, sino titingin sa iyo. Iniisip ko rin nga minsan eh, gusto ko kahit isang anak, pag sumubok nga. Wala akong nasubukan. Sa katotohanan lang, wala akong nasubukan.
Pang-ilan po kayo, tay?
Bunso ako.
Bunso.
Sa 13.
13 po kayong
Dalawa na lang kami ngayon.
Dati pa man, kagaya ng mga pinili at napilitang maging matandang binata, si Mang Rogelio na ang tumayong breadwinner ng kanilang pamilya, hanggang sa nag-asawa at nagkapamilya na rin ang kanyang mga kapatid.
Nung araw, kargador ako ng tubig. Ang tubig nung araw, sa isang drum, 30 centimos lang ang binabayad sa amin.
Marami akong inanuhan nun eh, kasi yung sinasabi nilang alilang kanin, halimbawa, ikaw mayaman ka, maglalabada ako sa iyo, mag-aano ako sa iyo. Kasi nung araw, mahirap lang talaga eh, kung wala kang ano, di ba? Wala akong sahod, ang sahod ko lang, magkaroon na ako ng pagkain sa gabi, yun, sa tanghali, ganun lang ang ano ko nun.
Sa likod ng bawat ngiti at bawat sakripisyo ni Mang Rogelio, may mga natatanging kwento at pagnanais na patuloy na humuhulma sa kanyang pagkatao. Sa tuwing titingin ka sa kanyang mga mata, mababasa mo ang lawak ng kanyang pangarap at ang di matatawarang lakas ng kanyang determinasyon na harapin ang bawat hamon ng buhay para sa kanyang pamilya. Ang mga mata ni Mang Rogelio ay isang lente ng kanyang damdamin at pangarap. Ito ang nagsisilbing daan patungo sa kanyang pagsusumikap at ang determinasyon na nagsisilbing gatong sa kanya tungo sa hinaharap.
Ilang taon na po kayong naggugupit, tay?
Simula nung 19 years ako, nagugupit na ako hanggang sa ngayon.
Ba't po kayo napadpad sa paggugupit, tay? Ano po yung parang naging motivation nyo para maggupit, mag-arrange?
Eh, meron akong kaibigan na sabi, kaya sa'yo ng anuhin ko, mababa lang. Pumasok kami ng eskwelahan sa beautician.
Dahil na rin sa tagal ng panenerbisyo ni Mang Rogelio bilang manggugupit at tagaayos ng buhok, marami na ang nakakilala sa kanya. Sa bawat hampas ng suklay at bawat talim ng gupit ng gunting, bakas ang pagod at sentimo na inaalay niya para sa pamilya. Sa bawat gupit at ayos niya ng buhok ay naabot niya na rin ang kagandahan ng kanyang buhay. Dumating sa panahon kung saan nakaabot na rin siya sa iba't ibang lugar makapag-ayos lamang. Ngunit kagaya rin ng makulay na buhok, unti-unti rin nawawala ang dati nitong kinang. Alam niyang hindi ito ang wakas, bagkus ay simula pa lamang ng isang magandang bukas.
Atin-atin kami sayawan nung kabataan namin. Doon ko nga nakilala yung kinakasama ko ngayon. Tawag nga sa akin na Rogelio.
Kailan po bang malaman ng pangalan po ni
Reynaldo Bernaldez.
Hindi man palaging malakas ang kita ng pagiging parlorista, patuloy naman sa pagbibigay ng lakas ang kanyang katuwang sa buhay na si Sir Reynaldo.
January kami, nagkaroon kami ng 1969 na ano na pagsasama. Eh, marami din siyang trabaho. Siya mekaniko, nagdo-drawing, nag-aano siya ng mga bahay-bahay, yung halimbawang sira yung mga ilaw, nagkukumpuni siya. Pati sa mga jeep, siya nag-aano na, nagwa-wiring pang sinasabi sa jeep. Marami din siyang alam. Kaya nagsama kami, hindi rin kami pareho hirap. Ginawa niya rin na ano. Papasalamat na rin ako na kahit pareho kami lalaki, naganda naging ano ko sa kanya. Hindi niya ako itinuring na lalaki, kundi itinuring niya akong babae. Love, two cup, Robert Forgiveness. Siya lahat ang ano.
Mako-consider niyo po bang milagro or miracle din yun or blessing talaga yung bigay si Reynaldo po sa inyo tay? Yung parang ganun.
Siguro para sa akin, mahirap nang kumuha ng gano'n eh. Isipin mo, pareho kayong lalaki, nagkaroon kayo ng pag-ibig sa isa't isa. Eh, sa panahon ngayon, eh, wala ka nang makukuha ng gano'n.
Ngunit kahit ang relasyon na pinagtibay ng 47 taong walang katumbas na pagmamahalan, ay inabutan din ng bagyo.
Sabi sa akin niyan, "Jer," sabi niya, "mag-usap tayo, tutal pareho tayong lalaki. Ang hinahanap ko sa ano, babae. Kaya lang, kumbaga sa ano, marunong ka ng mag-alaga, hindi na kita hihiwalayan. Kaya lang, yung sahod ko sa'yo."
Ano po nafi-feel mo nung time na sinabi niya yun sa'yo?
Siyempre, sakit para sa akin dahil kalaban ko babae. Kung sakali ba sabihin natin na mapaano yung puso niya doon sa babae, lalo na kung nagkakaanak sila. Ano naman ako? Wala na ako, di ba?
Mm.
Pero hindi, napakabait yung kinasama ko. Talagang hanggang sa nawala siya, sa akin siya.
Kagaya ng mga kliyente sa parlor, dumadating at umaalis din ang mga tao sa ating buhay.
Ang malaking kinakasama ko, sabi niya, doon sa dumadalaw na kapatid niya, mga pamangkin niya, huwag mong pababayaan si Roger, ah. Marunong mag-alaga.
Buwan-buwan meron akong sustento ng 500. Pero sabi nila sa akin, pag nag-asawa ako, puputulin na nila yung sustento. Hindi mo matutulusan yung ginawa niya sa akin. Kaya nga pagka naalala ko, naiiyak.
Mahirap man, ay unti-unti na itong natatanggap ni Rogelio. Unti-unting nagbabago ang mga nakasanayan, na kung saan dati sa pagmulat ng mata ay si Reynaldo ang nakikita, dama ang bisig at suporta na ibinibigay ng minamahal. Ngayon ay sarili ang kasama sa kama. Iniisip ang mga mangyayari sa pang-araw-araw ng mga minamahal sa buhay.
Ano po yung masasabi niyo kay Sir Roger bilang isa sa mga nag-aalaga sa inyo ngayon?
Napakabait na utol ko lang. Pinaka, o parang laging galit sa kanya. No? Ngayon na, ito masakit eh. Sinisigaw ko, inaaway ko. Pero hindi siya din sa asawa. Intindihan ako, pakainin, painumin, paliguan. Wala kang masasabi dyan sa kapatid ko. At saka, mabait, eh kapatid na, hindi mo itatapos.
Ano po yung mga bagay na naaalala niyo naman kay Sir Roger?
Mahal namin siya. Kahit na sa magulang namin, mabait yan. Mapagbigay, kung meron siya, meron ka. Hindi ka tulad ng ibang kapatid. Tulad nan, ito na ako, lumiko, wala sa asawang pagpakita ng pagkaman sa akin. Kaya, buti nga hindi nagsasawa. Nag-aalaga sa akin. Mandinigay ni Agad, dapat may kapaano ko siya. Oh, gano'n, wala namang trabaho yan. Hindi, yan. Magbukit ko, tawag, may tawag na ko. Inipit.
Ano naman po yung mga tulong na nagawa sa inyo ni Sir Roger simula po dati hanggang
Matulungan ako yan. Nung umpisa, nagkasakit akong ganito. Sakit ng tiyan. Walang sawang pagtakbo sa ospital yan, dinadala. Eh, wala akong masabi sa utol ko. Buti nga, dalawa kami dati.
sa pang-araw-araw na, ano po yung mga ginagawa sa inyo ni Sir Roger?
Sa umaga, gising na maaga yan. Kakainin ako, kakakain. Oh, eh, uwi na des kami ba? Huwag makakain mo, kainin mo, para lumakas ka. Yun ang masarap sa kanya. Ako na ang pinakakain ako pang araw kasi hindi ko naman sabi ko, alam mo lang sa sakit ko. No.
Kilala niyo po si Sir Roger? Ako? Kaano-ano niyo po siya? Kapitbahay ko lang po siya. Ano po yung mga katangian po ni Sir Roger na maaalala niyo po siya na siya po yun? Tulong siyang kapitbahay, tapos tumutulong din sa mga senior. Ano po yung mga nagagawa po ni Sir Roger na nakakatulong po dito po sa community niyo po? Mga naggugupit siya ng mga buhok, mga libre, kahit pa walang pera yung mga tao, free lang siya.
Si Mang Rogelio ay isang halimbawa ng tunay na diwa ng pagmamalasakit at pagkakaisa sa kanilang komunidad. Laging handang magbigay ng tulong at serbisyo sa anumang bagay. May pagmamalasakit at pagkalinga sa kanyang mga kapitbahay. Sa bawat saloobin at pangangailangan, lagi siyang naglalaan ng kanyang suporta at pagtulong para sa kapakanan ng bawat isa.
Kaano-ano niyo po si Sir Roger?
Friend lang.
Friend po. So ano po yung mga katangian po ni Sir Roger na pag naalala niyo po siya, siya po yung naiisip niyo? Kahit po.
Ano, matulungin. 'Pag merong may sakit, 'pag kaya niyang magbigay, nagbibigay.
So sa tingin niyo po, ano po yung mga bagay po na naitulong po ni Sir Roger, lalong-lalo na po dito po sa community niyo po?
'Pag merong may sakit, kahit papaano nagbibigay. Saka 'pag may hinihiram kami na isang bagay, 'pag meron siya, nagpapahiram.
So kung may ibibigay po kayo message kay Sir Roger, ano po yun?
Magpalakas siya para mas lalo pa siyang maraming matulungan.
Sa buhay ng bawat isa, may mga kaibigan na tila mga bituin sa gabi. Nagbibigay liwanag at katiyakan sa gitna ng dilim at kalawakan. Si Mang Rogelio ay isa sa mga ganitong kaibigan. Kilala siya sa kanyang walang kapantay na pagmamahal at malasakit sa kanyang mga kasama. Sa bawat yugto ng buhay, handang makinig at magbigay ng payo si Mang Rogelio. Hindi mo maaaring ikaila ang kanyang matapat na suporta at pagmamalasakit sa bawat sandali. Sa oras ng pangangailangan, siya ay laging nariyan, handang magbigay ng tulong at gabay.
Tatay is a known case of hypertension, and we all know that hypertension needs a lifetime maintenance meds. In case of Tatay, he has no family members with him to support and guide him controlling his blood pressure. Illnesses such as hypertension, diabetes, and so on needs a strong support system, especially our family, to support us emotionally, physically, or even financially.
And knowing the age of Tatay, he is 75 years old. And let's assume that as we grow old, lumalabo yung paningin natin. And there will be a tendency of overdosing of meds or maling gamot yung mainom niya. So that would cause a greater problem. And also, there's knowledge deficit because according to Tatay, pag regular niyang iinumin yung gamot niya, mas lalong bababa yung BP niya, and we all know that that's not the case. He needs to take his maintenance meds para makontrol yung BP niya. We all have different programs about health in our community, and we can enroll Tatay to subject to monitoring by the RHU or any health units with regular house-to-house visit in order to monitor Tatay's intake of his antihypertensive meds.
So, when it comes sa support system ng mga geriatric patients, no, they need a social support system, no, lalo na kapag tumatanda sila. The anxiety, mas tumataas kasi yung anxiety ng mga ito. No? The support that they needed the most is the companion. No? Siyempre, once na wala na yung partner mo, more likely, mas less na yung support mo. Usually, once na nawawala na yung partner, yung family yung pinaka-importante talaga. No? Older men and women ay highly vulnerable to loneliness, no? Especially kapag nasa age of 40s na sila. No? There are a number of reasons why men and women are more susceptible to loneliness. No? Unang-una is they tend to be more isolated. Mas prefer na nilang mas nag-isolate sila kapag mas matanda na sila. No? Usually, mas gusto nila mas tahimik na. No? The more sila nag-isolate, no, mas the more nilang mas nararamdaman na they are lonely. Especially sa mga wala ng asawa or hiwalay na. No? Isa sa pinaka-importante na ma-maintain yung mental health when it comes sa mas matatanda na or mas older na tao. No? So, napakahalaga ng support system. This is very important and very significant. No? At the same time, yung mismong lifestyle, yung healthy lifestyle, malaking bagay din ito. No? Para mas ma-maintain nila yung good mental health nila. No? And somehow, mas ma-prevent nila yung mga factors that can be signs of distress. No? So, actually, that kind of coping is protective factor or somehow is protective mask. No? Why? Kasi nasanay na siya, more likely na gusto niya is nagsusurvive siya dun eh. In order to survive on that moment, kailangan niyang pakita na malakas siya. Para mas ma-project niya na malakas siya at self-resilient siya. No? Para hindi siya somehow ay makaramdam ng lungkot, kinda. No? So, protective factor yun sa kanya. Somehow ay protective mask din niya yun. So,
Gaano po kayo kadalas nagsisimba tay? Nagsisimba po.
Dati, 3 beses. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Eh ngayon parang bang tingin ko sa sarili ko lahat nakamit ko na sa kanya kung nagsisimba ako eh. Kaya tuwing may birthday na lang ako.
Sa tingin niyo po ba may mga pagsisisi po ba kayo sa mga bagay na ginawa niyo dati?
Hindi, ako naman ang pagsisisi ko lang eh. Sabihin na natin diretsahan eh. Ako sa ngayon nagsisisi. Bakit ang inaano nila sa atin, dalawa lang daw ang isinilang na tao. Isang lalaki, isang babae. Ang pinag-iisipan ko kasi, bakit naging tatlo, naging apat pa? Bakit may tomboy, may bakla? Ang inaano ko lang ito siguro, bakit ako naging bakla? Sa sarili. Dapat ginawa na rin nila kami tunay na lalaki. Makakapag-asawa pa kami. Kakaroon kami ng pamilya, makakabuo kami. Diba? Hindi yung ginawa kami ganito. Ayan, madalas sinasabi sa amin, katayuan daw namin, hindi kami maliligtas. Ang sinasabi ko naman sa kanila, siguro maliligtas kami.
Like to give a comment on the issue about the LGBTQIA plus people or those who belong with that particular community. Honestly, I cannot fathom all the struggles you have, but I would just like to give an insight about the one of the most offensive statement of the people about the LGBTQIA plus people also, saying, especially saying that because of your gender preference, you will not be part of God's kingdom or yung tinatawag nating heaven. Theologically, sinasabi natin na we are all created in the image of God. Walang sinasabi na chosen lang, but all created in the image of God. So we have the same dignity, we have the same creator. In terms also of our understanding of salvation in a Christian community, we are saved by grace through faith according to Ephesians 2, 8 to 9. Pag tinitingnan natin yung claim or statement na dahil LGBT kayo, ay kasalanan nyo na. For me, bilang pastor ng isang simbahan, I don't believe on that statement, and I would say that that is very subjective, judgmental, and very offensive to those people who have their gender preference. Kahit sino o ano ka pa, mahal ka ng Panginoon.
Ano po yung mensahe niyo po sa kanya, Tay? Kay Batang Roger.
Eh, siguro hanggang sa tumanda ako, gusto ko ganito na lang ako. Hindi na ako tumanda kulubot na kulubot ang mukha.
Dati yan, parang hostess, parang may sibat na kamukha.
Eh, ano pa rin ako, impress pa rin ako kahit
Naging kontento po ba kayo sa naging buhay ninyo na kahit na dumating yung araw na matatapos na, maghukom na, dumating na, is okay na po kayo na tanggap niyo na po?
Maghukom na. Oo, sa akin, sa sarili ko, tanggap ko eh. Kasi sa sarili ko, siguro, matatanggap niya rin ako. Unang-una, sa pagdarasal natin eh, kinakailangan natin sa pagdarasal, kung marunong kang manalangin. Di ba sinasabi nga niya na ilagay mo rito, ilagay mo rito, pakawalan mo, sampu ng bibig mo. Eh kung yung mga tinuturo niya sa iyo, hindi mo pinakakawalan, sinasarili mo lang, hindi ka marunong tumulong sa kapwa mo, eh mapupunta ka rin doon sa impyerno. Hindi katulad niyan, sinasabi nga, yung dasal mo na ilagay mo dito, ilagay mo rito, pakawalan ng kamay mo, sampu ng bibig mo. Ganun lang ang ano sa akin. Siguro, sabihin pa magunaw ang mundo, ang naiisip ko lang sa sarili ko, bakit ako naging bako? Marunong naman akong tumulong kahit papaano.
Ngayon po ba tay, masaya po ba kayo ngayon?
Masayang masaya. Kasi buhay pa ako, ang tagal na eh, di ba? Ika nga eh, kaloob ng Diyos siguro. Gusto ko nga, madalas nga sinasabi ko, ay, minsan nga kinakausap ko, Ama, kasi ako naman pag tumawag, hindi lang sa isa eh, silang tatlo. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, Espiritu Santo. Sila ang tinatawagan ko. Minsan nga nakikita, oy Ama, huwag mo pababayaan. Sana umabot pa ako ng mga 200 years. Makuha ko yung sinasabi nila 100,000. Para ma-share ko sa kanila, di ba? O.
Habang lumalago tayo sa edad at karanasan, nagiging mas malinaw ang ating landas na tinatahak. Sa bawat araw na bumubukas ang ating mga mata, kasalukuyan ang nasisilayan. Sa ating kabataan, madalas ay sariling kaligayahan ang prioridad, hinahanap ang pansariling ligaya. Ngunit habang lumalapit tayo sa pagtatapos, nagiging malinaw ang kahalagahan ng pagbabahagi at pag-aalay ng ating sarili sa iba.
Tulad ng pag-alay ni Jesus ng kanyang buhay para sa atin, tayo rin ay tinatawagan upang magbigay ng pagmamahal na walang kondisyon, na walang iniintinding kasarian o pagkakakilanlan. Sa bawat paghinga at galaw ng ating katawan, bakas ng kahapon ay magsisilbing inspirasyon na lamang. Nakikilala natin ang mga taong naging sandigan at gabay sa ating paglalakbay, at kahit pansamantala man, dumating at umalis, nag-iiwan sila ng malalim na bakas sa ating mga puso. Sa ating kamay nakasalalay kung pipiliin nating laging yakapin ang kanilang alaala o hayaang limutin. Sa kinabuhi ng isang kabilang sa LGBT, ang pagtanggap sa sarili ang simula ng akala mo'y katapusan. Ang paglaan ng panahon para masagot ang mga tanong, ang paglaan ng panahon para pasayahin ang sarili, ang paglaan ng panahon para sa sariling katahimikan ay paraan upang alagaan ang kalusugan ng ating isipan. Ang pagbibigay ng kulay sa buhay ng iba'y prioridad, magmahal ng may dignidad. Oras man ay tumatakbo, espasyo para magsimula ay malaya pang mabubuo. Dahil ang dulo'y hindi katapusan hangga't hindi mo tinutuldukan.